Hello mga Inday! So ayan, a day in my life. So ayan, bago po ako pumasok, nagluto po ako ng hipon. At syempre nagsaing na rin ako. Uh, ayan, ginayat ko na po ang sibuyas. At syempre, bawang. Gusto ko mas maraming bawang kasi mahilig talaga ako sa bawang. Lalo na nung una, nalaman ko na may marami palang benefits ang bawang. So ayan, hinati ko lang dyan ang butter. So ayan, gagawin natin shirmps with garlic. Tapos nilagay ko na yung butter. At syempre, sinunod ko na dyan ang bawang at sibuyas. Mamadali na nga pala ako dyan mga Inday kasi nga maliligo pa ako. At syempre, kailangan ko pang pumasok sa work. Kailangan din natin magtipid para wala tayong malaking utang sa kantin. Kasi mga Inday, nag nangungutang lang kami eh, or nagsaswipe lang talaga kami sa kantin tuwing wala kaming baon. Pero pag may baon, ayan, nakaka less gastos naman tayo mga Inday. At syempre, kaya ako lagi nagluluto ng baon kasi nga mayroon kaming pustahan ng aking ka-workmates. Paliitan baga. Paliitan kami ng aming swipe. So ayan, gusto ko talaga na makapagtipid kaya, kaya sumali, ay kaya nakipagpustahan ako ng paliitan ng swipe. Kasi nang last swipe, ang laki ng binayaran ko, nasa three K yata yun. So ayan, meron tayo dyan tilapia shrimps na may bawang garlic. So ayan, pinaglalagay ko na dyan ang mga baon ko. Kanin, kutsara, ayan yung tilap, ulo ng tilapia. So may kanin tayo dyan. At syempre, hindi ko kinalimutan magdala ng toothpaste, toothbrush, and coffee is life. Lalo na pag pangumaga tayo mga darling, kasi nakakaantok at syempre para mawala yung katamaran sa utak. So ayan, ready na yung baon ko. Malilig, nagbibihis na ako kasi tapos na ako dyan maligo. Papasok na si Inday! So ayan lang mga Inday, salamat sa inyong panonood. God bless. Please don't forget to like, share, and subscribe. And syempre mag-comment na rin kayo kung anong gusto nyong tips na pwede kong i-vlogs. Thanks for watching guys. Love ya!